Good morning mga master. Ayan. So, kumusta po kayo? Matagal-tagal na tayo hindi nakapag-upload dito sa YouTube. Kumusta? Ito na po si Master, nagbabalik. So, dito tayo sa tambakan ng pipe. Maganda dito mag-usap tayo mga master kasi walang disturbo. Hindi katulad doon sa workshop, napakaraming tao at maraming nag- nag-grind. At sa ngayon mga master ay time check tayo. Nasa six o'clock in the morning. So, twenty twenty-five. Ayan. June. June twenty-five, twenty twenty-five. So, kumusta po kayo mga master? Ayan. So, habang tayo naglalakad, ayan, usap-usap tayo sa mga experience ko o bago ako nag-abroad, ano yung ginagawa namin dito. Yan, pag-usapan natin na walang kwenta. <laughs> Walang kwenta. Pero as, as of now mga master ay wala pa kaming trabaho sa ngayon kasi yung mga kasama ko ay nasa site sila. Nagpipit up. So ito yung tinambak namin kahapon dito. Galing sa loob ng workshop. Dinala namin dito para puno na kasi sa loob ng workshop mga master. Ayun. So pag-uusapan natin master, bago pa ako nagpunta dito, ano po yung mga experience ko sa Pilipinas? Sa tingin ko, wala akong masasabing experience kasi kung pag- pag-uusapan natin yung experience, isa po akong farmer. No? Namulat ako sa mundo na isa akong farmer sa probinsya ng Davao Oriental. Ayan. Sa Cateel, Davao Oriental. So yung mga mga parents ko ay farmer din. So sa hirap ng buhay at sa tulong ng Panginoon Diyos, siyempre nagdadasal tayo na umangat konti. Nako, master, napakahirap. Pero nung hindi ko pa naranasan ang pag-abroad, hindi ko feel na mahirap kami kasi nasa level na kami na mahirap kasi. Hindi ko, hindi mo masasabing mahirap ka pag hindi mo mat-, matikman ang pagiging mayaman, di ba? So, noon, sabi ko, okay naman ang buhay namin. Isang kahig, isang tuka, ganun. Dahil nasa bundok kami, mga hindi naman na kailangan bumili ng uh, mga vegetables, mga gulay, ganun. Pati nga palay sa amin, tinatanim lang doon sa bundok. At yung mga, sabi ko sa'yo, yung palay na mataas, at pag binayo yan, kasi bayo naman yung dati. Hindi naman katulad ngayon na pinapagiling o pinapamiling. Bayo yan talaga. At, ayun, hindi mo kailangan magastos maraming pera sa bundok doon sa probinsya kasi nandun na lahat eh. Mga ilang taon, dumaan yung highway sa amin at nalaman ko na may pwede palang aangat yung buhay natin.
Yan. Sa madaling salita mga master ay sinubukan ko magtrabaho sa uh, Sumifru. O, yung sagingan, banana plantation. Plantation dyan sa Davao de Oro. Davao de Oro na ngayon eh. Kasi dati ay Davao, <clears throat> uh, ano yan dati? Davao de Oro. O dati sa Laak, ang Kubal Province pa yan. Sa mga probinsya. Madaling salita ay natanggal ako sa trabaho. Itong pag, pag natanggal tayo sa trabaho, master, ay napakahirap. Napakahirap. Pero doon ko pa, habang ako natatanggal sa trabaho, nagdadasal din ako. Sabi ko, Lord, yan, bigyan mo naman ako ng pagkakataon na umangat naman konti. Kasi nakikita ko sa mga kasama ko, nakabili sila ng mga motor, ganun ba? Sa probinsya, simple, simple naman ang buhay. Umaasa lang sila, nangangarap din sila, magkakamotor. Yan. And then, nagtanggal ako sa trabaho at naghiwalay pa kami ng aking partner dati, ka-live-in, kasi hindi naman kami kasal noon. Habang ako ay, sabi ng kapatid ko, pumunta ka ng Davao, mag-aral ka ng TESDA. Oh, magandang TESDA, master, baka hindi yun, hindi niyo uh, kabisado yung TESDA. Diyan ka mag magsisimula yung pag mabigyan ka ng skill kasi magti-training ka dyan eh. Mason, electrician, marami pa. Plumber, marami pa dyan. So, pagdating natin sa Davao, nagkuhan tayo ng TESDA, training, yun, nagsimula na talaga, nagkakaroon na tayo ng skill. Siyempre, umangat-angat na yung buhay natin na doon ko na naranasan na uh, yun pala, medyo mahirap kami noon kasi nakapagtrabaho na tayo. Hindi mo, yun, sabi ko sa inyo na hindi mo ma-feel yung pagiging mahirap pag hindi mo matikman yung kunting yaman lang, kunting angat lang sa buhay, di ba? Yun, sinubukan ko mag-abroad mga master. Sinubukan ko talaga. Nagkataon talaga na pinalad tayo. Alam mo master, hindi ko pinag-usapan, hindi namin pinag-usapan doon kung magkano rate yung pali, magkano yung sahod namin. Akin lang na makapag-abroad, makapunta dito sa Saudi. Yan. Kasi dati master, pag pinag-usapan yung abroad, nako, talaga namang ibang klaseng level ka na kasi abroad yan, ang maraming pera yan. Ganun, ganun, oh. Mga ganun, mga kapitbahay namin dati. Pag sinabi na abroad, <laughs> maraming pera talaga. Oo. Nung natanggap ako, hindi ko na sinabi na, hindi, hindi naman ako nagtanong na magkano yung rate. Napakaliit pala, master. Oh, one one plus two. one three lahat. Kasi yung plus two na yan ay, kuan yan, yung food allowance namin dito. Same, same company pa rin, mga master. Alam mo yung in-applyan ko, Mason. Pero yung mga skill ko na pinag-trainingan trainingan ko sa TESDA, <clears throat> medyo may sipon ako eh, ay Kuwan talaga, master, yung electrical at saka welder, automotive. Pero yung in-applyan ko, master, ay mason. Pag, yun na, madaling salita, nandito na kami sa Saudi. Naku, napakainit, master. Hindi katulad dyan sa Pilipinas. Grabing init talaga. At yung mga kanin pa dito, alam mo, alam mo yung pinag... Dati, pag pumunta ka ng ibang bansa, lalo na dito sa Middle East, naninira yung mga lalaki dito ng kapwa lalaki. Talagang titirahin ka. Yun ang nasa isip ko. Kaya pagdating ko dito, hindi ako lumalapit sa mga ibang lahi. Yan. Lumalayo ako sa kanila. Ayaw ko maki, ayaw ko makisama sa kanila. Yan. Nung, at lalo na dito mga master, pag, pagdating ko dito, yung pagkain, amoy ng pagkain, ako, grabe talaga. Sabi ko, lalo na mga ibang lahi, Pakistan, India, na, di ko talaga magustuhan yung pagkain nila. Yun, madaling salita mga master. Natapos ko yung two years ko, at napakaliit pala ng sahod ko. Pero at least may experience na ako, master. Nung nag-exit na ako mga master, sabi ko, exit na ako. Kasi wala na talaga, wala ako napundar nung nag-abroad ako. Kasi unang abroad ko, kasi napakaliit ng sahod, magkano lang, one three. So, fourteen yung palitan, nasa fourteen thousand lang. So, kakainan mo pa yan, nasa eight thousand na lang yung mapapadala mo. Nagkataon, master, na, nagkataon, master, na yung company na yon, itong company na ko, same, same pa rin mga master. Itong company ko, nag-hiring ng welder. Nag-hiring sila ng welder. Yun. Nandito pa ako sa, dito pa ako sa Riyadh, dito sa Saudi. Nag-hiring sila ng welder ng araw ng same ng pag-uwi ko. Pero nasa eleven ako umuwi, twenty-one o twenty-two yung hiring Pilipinas. Madaling salita, master, na pinalad tayo, no? Pinalad tayo, nakapasa. At isang buwan ko lang sa Pilipinas, balik agad dito sa Saudi. Same pa rin na company. Diba? So, hindi, ah, talagang pinalad tayo, no? At yung hiring na yun mga master, ito na. Gumagawa ng elbow, yan, welder na tayo dito, pipeline welder. Makikita mo sa mga videos ko dati na mga malalaking pipe. So madaling salita mga master, natapos ko na yung simula noon, nag-hiring tayo, na-hire tayo, simula noon, nasa six, mag six years na tayo. So nangarap na din ako mo-exit mga master. Kasi, kumbaga, nakapag-ipon-ipon na tayo. Yan. Hindi ko na kailangan tumagal dito kasi pag tumagal tayo dito, master, dito na tayo tatanda, di ba? Kailangan natin makasama natin yung pamilya natin. So yun, ya, yun lang ang aking mai-share sa inyo tungkol sa aking buhay. Paano ko nag-abroad? Ayan. At paano natin malalaman ang pagiging, ma- pagiging mahirap pag hindi tayo umangat konti sa buhay. So, yun lang ang mai-share ko sa inyo. Salamat po sa panonood nyo. Para sa next video natin, uh, pag-uusapan po natin kung ano ba ang magandang business. Okay? Salamat po.